Good morning guys, muling nagbabalik na naman F07 motovlog. At ngayong araw na to guys, biyahe ako sa Lalamove. At ngayon ay January 2. Ayan, balik tayo ngayon sa pagbablog guys. So bablog ulit natin yung ating mga pagbabiyahe sa Lalamove, no? So ngayon nandito ako naghihintay ng booking. Kanina pa ako dito. So GMA to Imus. Loading, grabe. Oy. Ay, wala na. Ako, naunahan na ako. Sayang. Hindi ko alam kung mahina signal ko or naglalag yung cellphone ko. Ayan. So yan guys, panibagong experience na naman tong araw na to. Panibagong share na naman guys, no? So samahan niyo ako sa maghabang pag-iikot. Okay. Ayan. Ayan, hindi ako nabuking. Okay. Guys, nakakuha na ako ng first booking natin. At ang layo nito sa akin guys is 1.2 kilometers sa GMA lang guys, no? Ang deliver nito sa bayan ng Silang. Okay, pick upin ko na to. Let's go! What's up guys? Bali nakuha ko na yung ating first booking. Ayan. So babasagin daw to kaya medyo alanganin sabayan, pero kailangan sabayan para hindi tayo malugi kasi napakababa guys ng rate ngayon ni Lalamove, no? So maghintay ako guys sa mga 10 minutes siguro. Kukuha ako ng biyaheng pa Silang or Amadeo, Tagaytay, yan. Yung mga madadaanan or hanggang Tagaytay. So hantay-hantay ako hanggang 10 minutes. Okay, let's go. What's up guys? Na-drop ko na pala yung ating first booking dito sa bayan ng Silang, no? May malapit sa McDo. So nakakuha na rin ako ng pangalawang booking natin. At malapit lang guys sa akin. Nasa 2 kilometers lang yung pick up. Then ang deliver nito is malapit lang din. Dito lang din sa Silang. Okay, pick upin ko na to. Let's go! So what's up guys, na-pick up ko na yung pangalawang booking yan. So punong-puno yung ating lalabag, tapos meron pa tayong isang box dito sa harap. So medyo mabigat siya guys. At okay naman, maganda naman yung binigay ni ma'am. Okay, let's go! So what's up guys, na-drop off na natin dito sa Hyundai Silang yung ating pangalawang booking. At ngayon nakakuha ako guys ng ating pangatlong booking naman to. So medyo malayo sa akin ang pick up. Hindi, malapit lang pala. Nasa 1.7 kilometers lang. At ang drop off naman dito guys ay sa Carmona. Ayan. So ang layo ko sa Carmona, from pick up to drop off ay bali mag-shortcut na lang ako. Nasa 21 kilometers guys. So yun, 161 pesos. Okay, let's go. Pick upin ko na to. So what's up guys, na-pick up ko na pala guys yung pangatlong booking natin and mga mushroom. Puno na naman yung ating lalabag. At syempre kailangan natin itong sabayan kasi ang baba ng demand ni Lalamove. So pangatlong booking ko na to guys na hindi ko nasasabayan. Ito ay papuntang Dasmariñas, Carmona.
So kailangan maghintay ako ng mga kasabay guys para hindi malugi yung aking biyahe, no. So mga 10 minutes hantay-hantay ako. Pag wala pa, deliver ko na to. Okay, let's go. What's up guys, na-drop ko na pala dun sa Carmona yung third booking natin at ito yung pang-apat na booking natin guys. Ayan, documents lang siya guys. Then nasabayan natin siya papuntang GMA. Itong folder is sa 13. So yun, double book tayo ngayon guys, kaya okay ang biyahe natin. Pagdating sa GMA, pagka-drop nung isa, bali kukuha na rin ako ng kasabay papuntang 13. Okay, let's go! So what's up guys, na-drop ko na ngayon yung pang limang booking natin at nakakuha na ako guys ng pang ano natin, pang-anim na booking yan. Puno na naman sila labag, grabe. <laughs> So maghihintay ako ng kasabay ulit pabalik ng ano, Dasma, no? Kasi itong nakuha ko guys is papunta to ng Bacoor. Ayan. So maghintay ako ng kasabay nito na malapit lang dito kasi ano lang to eh, sa may Catalina, Dasmariñas. So napakagandang booking dito guys, maraming rider. So yun guys, hintay-hintay ako ng kasabay. Okay, let's go. So what's up guys, na-deliver ko na pala dito sa ano, Catalina Dasmariñas yung ating pang-anim na booking. At ngayon ay nakakuha na ulit tayo ng pang-pitong booking. Ayan guys. So wallet ito guys, yan. So Dasma-Dasma lang naman to. At pick upin ko na siguro to. Malapit lang sa akin, nasa 1 kilometer lang. Okay, let's go. So what's up guys, nakuha ko na yung ating pang pitong booking. Ayan. So dog food siya. Isang sako. Grabe, ang bigat. Okay, deliver ko na to guys. Let's go. So what's up guys, andito na ako ngayon sa drop off dito sa Washington Place, no. Kanina pa ako dito, walang nalabas. Mukhang walang tao sa bahay nila. So ito yung aking dineliver, no, dog food. Hindi sumasagot sa tawag ko, mukhang busy. So ito lang yung mga experience natin sa Lalamove na hindi natin naiiwasan. So maghihintay tayo. Ito ang mahirap pagka minsan, eh, no. Ayun, maghihintay tayo sa response ng ano, nung pick up at hindi nasagot si drop off. So hintay-hintay na lang ako guys ng update. So what's up guys, na-drop off ko na dito sa Washington Place yung ating pangpitong booking, no. At ngayon ay nakakuha ako ng pang walo, ayan, pang 8 na booking. Saktong-sakto guys at pauwi ito ng GMA. So pauwi na rin ako, kaya buti lang may nakuha tayo pauwi. Ayan. Ayan, pa GMA to guys. At dito rin guys ang pick up sa ano, sa Washington Place at na pick up ko na. Diba ganun kabilis. Ayan guys, oh.
So pouch lang siya. Okay, let's go. Guys, hapon na. Anong oras na ba? 4:30 na ng hapon. So yan guys, hanggang dito na lang siguro yung aking vlog ngayong araw na to guys, no? Bali, post ko na lang guys sa screen yung mga computation, yung binabayad ni customer bawat booking natin. Then yung 20% ni Lalamove, bali less din natin yan. Yan guys, para magkaroon lang kayo ng idea sa pag-lalamove, di ba? So yan guys, hanggang dito na lang ang aking video today. At kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel, F07 motovlog. Ayun, ride safe everyone.
Future, call me a believer.